Good morning mga boss! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, ang pag-uusapan po natin ay kung bakit nababawasan pa rin ang mga pera nyo sa inyong R F I D or yung mga balance nyo sa R F I D kahit na dumaan kayo sa cash lane at nagbayad kayo ng cash. So ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit nababawasan pa rin yung inyong load kahit na nagbayad naman kayo sa cash lane. So yan po yung pag-uusapan natin for today's video. Alright, pero bago tayo magsimula mga bossing, kung bago ka pa lang sa channel ko, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka lagi sa mga bagong videos na i-upload natin dito. Alright, simulan na natin. Let's go! Alright mga boss, ginawa ko nga pala yung video na to kasi ang dami kong nakikita sa dito sa social media na nagrarant, nagpo-post na nagbayad na raw sila sa cash lane pero binawasan pa rin yung load nila dun sa kanilang R F I D. So minsan kasi nami-misinterpret lang natin, hindi lang natin uh, maintindihan yung system nila, no, kung paano siya gumagana. Pero kung iintindihin talaga natin, eh mauunawaan natin. Kaya ganito yan mga boss. <clears throat> uh, dumaan ako kahapon sa Skyway, so auto sweep, di ba? Tapos may load pa ako na below one hundred, siguro mga seventy pesos. Ngayon, pagdaan ko ng, pag-akyat ko ng Nagtahan, going ako ng south, exit ako ng Sucat niyan. Pag-akyat ko sa cash lane ako pumila. Kahit meron naman akong R F I D, nga lang, uh, insufficient balance. So ano na lang kasi, ang load nun siguro mga seventy-five or something. Ngayon, dumaan ako sa cash lane. Pagdaan ko, nagbayad ako ng one hundred five, di ba? Pag-akyat mo dyan sa Nagtahan, one hundred five. Tapos, pagtingin ko dun sa monitor nila, may negative thirty-two pa ako. Ibig sabihin, kahit nagbayad ako ng cash, yung laman ng R F I D ko is automatic. Mababaril, babawasin pa rin nila. <clears throat> Ngayon, pagdating ko sa exit, ang Sucat, Sucat exit, nagbayad ako ng Uh, magbabayad ako ng one hundred eighteen pesos. So ngayon sabi nung teller, wala na daw load yung aking uh, yung aking R F I D. Yes, alam ko naman, kaya nga sa cash ako dumaan eh. Tapos sinabi ko, <clears throat> bakit nagbayad na ako ng cash pero binawasan pa rin ako ng sa load ko sa R F I D. Sabi niya, <clears throat> Kailangan kasi consistent yung load natin. Pagka ganun may mga problema na nabawasan ka pa ng load, kahit nagbayad ka ng cash, itatawag daw sa customer service. So abala, di ba? Ayun. So ang gagawin lang pala natin dyan, guys, consistent lagyan natin ng load yung ating mga R F I D para hindi tayo ano, para hindi tayo nagkakaproblema. Kasi guys, kapag meron kang laman sa R F I D mo, hindi ka nadadaan ng cash lane eh. Hindi ka na magbabayad ng cash. Automatic mababaril na yung load mo. So yun, na-figure out ko na nami-misinterpret lang natin na, na kahit nagbabayad na tayo ng cash, tapos kinakaltasan pa rin yung ano natin, yung load natin sa R F I D. So napakadali lang pala ng solusyon dyan para hindi na yun natin yun maranasan or hindi na tayo madoble ng bayad, di ka nga. Ang gagawin mo, lagi mong loloadan yung mga R F I D mo, yung auto sweep, yung easy trip, para hindi ka nadadaan ng cash lane kung meron mang cash lane dun sa pag-exitan mo. Doon kasi sa Sucat, wala na talaga dun cash lane. Ah, kung gusto mo magbayad ng cash, wala ka ng load, insufficient balance na, sa pinaka-right ka pipila. So napakalaking abala kasi nga <clears throat> kapag walang laman yung R F I D mo, pipila ka sa ano, cash lane, yung mga walang R F I D. Eh napakahaba ng pila nun, di ba? So abala sa'yo yun, hassle. Tapos kapag ka below one hundred or hindi naaabot dun sa babayaran mo, halimbawa let's say one hundred twenty-nine pagpasok mo rito sa may entry papuntang south, di ba? <clears throat> Ang load mo one hundred na lang. So hindi ka talaga papapasukin dun sa, ah, E T C or R F I D. Dito ka sa cash lane. Pero madodoble ka ng bayad kasi magbabayad ka na ng cash, tapos yung laman ng R F I D mo, babawasin pa yun, magne-negative ka pa. Ganun ang mangyayari. Pero once na tumawag ka sa customer service, ah, sinabi mo yung nangyari, eh ano naman nila yun, i-reimburse nila. Yun nga lang, syempre, para sa mga <clears throat> busy, busy tao, eh hassle nga naman. Pero ganun guys, ganun lang gawin nyo. Ang tingin kong problema lang dyan sa mga uh, toll, eh yung kanilang scanner minsan palyado. Pero <clears throat> bukod doon wala na eh. Yung sinasabi dun sa mga post na nagdodoble daw sila ng bayad, kinakaltasan pa sila kahit nagbabayad sila ng cash. Kasi nga, kung meron kang sapat na load na para dumaan at magbayad ng toll, eh hindi ka nadadaan sa cash lane para mag-abot ng cash, di ba? Alam mong may load na yung R F I D mo. Pwede mo naman yan i-check from time to time, di ba? Halimbawa, bago pumasok, i-check mo. Tapos, pag nakalabas ka na, i-check mo uli. <clears throat> Ganon. So, hindi ka na mapipilitan pumila pa dun sa napakahabang pila ng cash lane. Automatic, dito ka na, dire-diretso ka lang sa R F I D na may load. So, ganun lang guys. Kasi twice ko na yan na-experience eh.
Na laging ganun, laging bitin yung pang ano ko, pang toll, idinadaan ko ng cash lane. So ngayon, nagbabayad na ako ng cash, tapos yung naiwan na balance dun sa R F I D ko, madadala na rin yun, may negative pa ako. So itatawag nyo lang sa customer service yan, makikita nyo naman doon sa card. So dito guys, dito makikita nyo naman yung mga number nila. Ayan. Ngayon, kung wala kayong mga R F I D, magpakabit na kayo. Kung meron naman kayong R F I D, tapos katulad nito, yung easy trip ko, ano na to eh, uh, <clears throat> deactivate. Bihira naman kasi ako dumaan dito at saka lagi pang may cash. So pag deactivate na, ipapa-activate nyo to. It's either tatawag kayo sa customer service or uh, magpupunta kayo personally dun sa mga office, sa mga booth na madadaanan nyo sa mga expressway. So yun lang guys, walang problema sa system ni uh, ano, Skyway. Hindi ta, hindi ta, hindi sila yung may problema kung bakit nadodoble tayo ng bayad. Ang may problema guys, tayo kasi ah, hindi tayo naglo-load ng ating mga card. Kaya <clears throat> ang nangyayari, nagbayad na nga tayo ng cash kasi alam natin na hindi sapat yung laman ng ating R F I D, eh madodoble, di ba? <clears throat> Kaya yun lang guys, lagi nyong loadan yung mga card nyo. Pwede nyong loadan yan sa GCash, uh, bank, <clears throat> para hindi na kayo hassle. Dahil uh, ma- uh, magbe-benefit dyan kayo din kasi hindi na kayo pipila dun sa mahabang pila ng cash lane. Nakita nyo naman, di ba, tuwing papasok kayo ng expressway, napakahaba lagi ng pila sa cash lane. Hassle. Lalo na sa Cavitex kapag ka doon ka papasok. Sobrang haba doon, thirty pesos lang doon pero napakahaba. So kung merong load yung R F I D mo, hindi ka napipila doon sa cash lane. Dire-diretso ka lang, hindi ka pa madodoblehan. Katulad ng sinabi ko kanina. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video natin today. Kung bago ka pa lang ulit sa channel ko, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka palagi sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So yun lamang po at maraming salamat sa panonood.